Buendia tapos Guadalupe ayan ang Magallanes Station Magallanes Station na <coughs> nagsasabing we are now approaching Magallanes Station sa kabila palang bukas Magallanes Station Ayala, Buendia Guadalupe Boni. show boulevard ano ka na guys ano ah, show boulevard, ortigas santolan, araneta Center, cubao gma camoning north avenue ang last station nito ay north avenue <coughs> SM to sa Ayala Ayala Station Ayala Station Ayala Station Makati We are now here in Ayala Station. יאללה מכתי Buendia Station. Buendia doon sa ano. DTLB, DLTB. Oh, madilim. Madilim ang paligid. Shout out sa asawa ko. So, ayan ang aking classmate. Si Marian. Galing ng Paranaque. Good day. Good station. station. <coughs> hey. ano, ano kayo. si doon sa kabila. <coughs> Dito din guys. Box office na po. Oh. Box office na. <coughs> Tandaan mo pa yan yan ah. Tandaan <laughs> mo ka na magpasta eh. Mabdia. Boni. Ay, Guadalupe. Guadalupe. Guadalupe, then Bonnie Avenue, then show Boulevard. বুলি পাৰ্ট আমাৰ <coughs> Guadalupe ano? Yan, Guadalupe Guadalupe Station Guadalupe Station Look, look oh, Ang pila, ang haba? Oh. Exit, walang sakayan dito Doon sa kabila Hmm <coughs> Uh -huh. sila <coughs> Lopez station nagsara na po makabati din muni Bonihad-hada, Boni Station, ayano. No. Mai-tu? Ay, bah? Ayon, oh mai-tu? Tu yun so na, sa... ah, hindi. Sa upos. Oh. Tu yung ano? <coughs>

Okay, malapit na rin kami guys. <coughs> Show na yan sa unahan yan. Ayan yan yan. Sa boulevard na yan. So, go na po tayo guys sa show boulevard. Ayun na ikaw yan. Ayun na o. Oh. Ayun na tayo. Ayun tayo. ba? Ang piyata dito yan. Ito na tayo labas yan. Okay, we're here in Show Boulevard Station.